Mga kaagoy, ngayong araw pala ay naimbitahan tayo sa isang opening sa Urdaneta.
Ngayon, bali
Bali, ang paggamit pala natin pag-alis ay si Kelsey.
dahil
Dahil medyo malayo-layo nga ang Urdaneta, kailangan maabutan natin ang pagbubukas ng bagong shop.
kailangan
What's up, what's up mga kaagoy? Ngayong araw na to ay pupunta tayo ngayon sa opening ng isang shop sa Urdaneta.
ta
Ito ang InCycle, kung saan marami silang bentang parts ng motor tulad na lang ng mga gulong, mga rim, mga battery at iba pa.
mga
At ang gagamitin natin ngayong araw na to ay si Kelsey.
pa dahil kay
Dahil Urdaneta nga, kailangan ay makarating tayo talaga ng sakto sa oras. Kaya ito ang ginamit natin ngayong araw na to. Bali mga takbo pala natin dyan mga kaagoy, nasa one hundred to one ten.
bali kapag
Kapag medyo traffic naman mga kaagoy, nasa fifty to sixty. Kapag big bike kasi ang gamit mo, ang minimum pagtakbo ay nasa ninety.
ng
Yun ang pagkakaalam ko or nakadepende pa rin sa big bike. Bali, hindi lang pala ako mag-isa dito mga kaagoy dahil meron tayong mga makakasamang mga vlogger rin dito sa Pangasinan.
bike
Hindi ko na sila babanggitin tag isa-isa at nakarating na nga kami dito mismo sa InCycle Urdaneta. Kung makikita nyo yung simbahan na yan sa Urdaneta mismo, katapat lang sila ng InCycle.
mo bali
Bali, hindi pa nga nag-uumpisa pa pala ang opening at talagang napaaga talaga tayo dito.
ing bali
Bali, nag-start pala ang opening na to, kung hindi ako nagkakamali, nakalimutan ko na nga, ninth or tenth.
dito ipapakita
Dito sa InCycle, marami kang mabibili. Ipapakita ko sa inyo kung ano nga bang mabibili nyo dito sa InCycle na iba't ibang klase ng parts ng motor.
na
Inumpisahan na nga ni Father na magbindisyon dito sa InCycle Motorcycle Parts and Accessories. Nagkaroon na rin ng ribbon cutting at sila pala ang pasimuno ng mga ito.
at
Kaya mga kaagoy, kung malapit lang kayo dito, marami kayong pwedeng mabiling parts ng motor at accessories.
ito
Nung pumasok na nga tayo, nagbungad na nga ang mga iba't ibang klase ng helmet.
nung ngayon
Ngayon, itutour ko kayo kung ano nga ba ang mga parts na meron sila dito sa InCycle.
pagpasensya
Pagpasensyahan nyo muna ako mga kaagoy, to be honest, kasi wala akong masyadong alam sa parts ng motor. Basta ang alam ko, nagtututbrush ako araw-araw.
agoy
Kaya mga tol, kung meron kayong motor at may kailangan kayong bilhin na accessory dito sa InCycle, paniguradong meron sila ng hinahanap nyo dahil lahat ng klase ng motor meron sila. May mga upuan rin tayo na pang motor, mga socks tulad ng medyas na puti at itim. Ay mali pala, hindi pala kasama yon.
team eton
Ito ang pinakamaganda kung gusto nyo pagandahin ng motor nyo, ito na nga yung hinahanap nyo.
eto
Basta mga tol, maraming pwedeng bilhin dito na accessories. At bukod doon mga kagoy, napakamura ng kanilang mga benta.
ba
Budget friendly lang mismo. Gusto ko nga bumili dito ng accessories para sa A D B ko, kaso naka big bike ako at hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Kaya inisip ko na lang na babalik na lang ako dito kapag nagawi ako sa Urdaneta mismo.
kay ko at
Kompleto lahat, panggilid. Meron din sila benta ditong mga pipe na talagang mapapabomba ka talaga.
na basta broom broom abay
After nga yun mga tol, ay syempre kainan na. May mga pika-pika rin silang hinanda dito para sa mga bisita nila.
may mga fishball, i
Mga hotdog, fries, kikiam, milk at iba pa. Bukod pala doon mga tol, may hinanda rin sila dito mga pansit, puto, Shanghai, at spaghetti.
at T.
Una munang tinikman ko itong hotdog bago tayo kukuha ng mga pagkain natin dito.
Dog. To.
Nauna na rin pala ang aking mga tropa.
Pa.
At after nga nila, sumunod na nga rin tayong kumuha ng pagkain natin.
Tin.
Saktuhan lang naman yung kakainin natin ngayon dahil mahirap mag-rides kapag busog dahil maaantok ka talaga sa daan. Kaya talagang moderate lang talaga kinuha natin pagkain.
Kaya yung
Bali bukas na pala ako mag-upload ng masarap na pulutan. Hindi pa kasi ako nakakauwi.
hindi unang
Unang subo, thank you Lord.
worth
Worth it lahat ng pagpunta namin dito mga tol. At eto na nga yung sinasabi ko sa inyo, marami sila ditong bentang gulong na sobrang gaganda. At matitibay pa ang mga yan.
at
Pwedeng pag-adventure at enduro. At bago pala tayo umuwi mga tol, ay binigyan tayo dito ng token.
duro
Maraming salamat Incycle, more blessings at more customers sa inyong lahat.
L.
Agoy!